Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. My sister ko guys, so mag magme-makeover kami sa kanya dahil aatin siya ng kasal today.
Hello guys!
Nung nakaraan, birthday yung inatinan niya ngayon. Kasal na naman ang atinan niya guys. So, panoorin natin ang kanyang pagpapaganda. Ako <laughs> magpapaganda o siya. <laughs> Oh, hello guys! Good day!
Ito yun oh.
Ayan guys, magsisimula na siya magpaganda. Ayan. Titingnan natin mamaya yung resulta guys.
Hindi pa ako nakulot.
Titingnan natin mamaya yung resulta ng kanyang pagpapaganda kasi aatin siya ng kasal. Ah, ninang pala siya ng kasal guys.
Sponsor.
Kaya siya yung, siya yung content natin ngayon.
Principal sponsor.
Siya yung bida sa aking pelikula. <laughs> Sa aking vlog. Siya yon ang bida.
Pang-makeup.
Ayan. Tapos ito. Pang, pangkulot guys ng buhok.
Pangkulot.
Na-dry na ano na namin. Ito, mag-cutex pa kami mamaya.
Hindi pa siya masyado.
Kaya yata mainit.
Para akong sinuntok. Lalagyan pa naman.
Sinuntok na.
Yung mukha ko ba?
Mm.
Oh my God! Buo mo siyang bababa.
Ang paibig yata yan. Matamis diretso. Hindi mo napahitan. Pag-easy, oy.
Bilisan ko pa.
Pangit na naman ang pahit. O sa bagay, bihisan mo naman.
Hello guys, gusto niya sana sa parlor siya magpagawa kaya sabi ko, para walang bayad kami na lang ang mag-makeover sa kanya kasi sayang din yung pera na gastos ng gastos.
Oo, pwede mo kailan siya magpaano. Pa, kaya, yung paa,
Eh, ang mahal pag sa parlor magpagawa ng buhok or magpaganda doon.
Teka lang.
<clears throat> Gagastos pa siya ng dalawang libo guys.
Kaya nga, mamamatay na yung pasyente sa sobrang tagal.
Kaya it, ganito na lang ang ginagawa namin. Ako na lang nagpapa, nag, nag, ano, makeover sa kanya para ano,
Ano nang ano naman? Cutex lang.
ganyan.
para less gastos.
Ganon mo.
<laughs> Yan na, ayan na yung kuko niya. Hindi maganda.
Hindi maganda kasi hindi na nilinisan.
<laughs> Ayan na, makuha, maganda na. Hindi man ako marunong, oy.
Pinapapunta ko siya dito, hindi rin pala marunong.
<laughs> Tagagawa ako, di pa rin. Di pa nakapaghilamos, guys. <laughs> Nagmay busy sa trabaho, eh, work from home, eh, panggabi.
Yan guys, naging manicurista na siya ngayon. <laughs> All around beauty.
Pangit. Hoy, ba't ganyan ka mag-vlog?
Ayan siya, oh. <laughs> Tapos ano na siya. <laughs> Ano ba?
Tapusin mo.
Okay guys, malapit na matapos ang cutex na pero hindi natanggalan ng ano, cuticle. <laughs> Guys, ngayon guys, hindi na siya nagpa-plancha ngayon, naglilinis na naman ng kuko.
Hindi ako marunong, guys.
Hindi na siya marunong. Puro tiyaga-tiyaga lang.
Hindi ako marunong mag-manicure.
Kasi kailangan na oras. Alas kwatro po yung kasal.
Ano ba yan? Tinanggal yung cutex.
Marunong naman ako nito magmanicure.
Ang nakuha, cuticle.
Try ko lang kasi hindi ako sanay na mag, maglinis ng kuko sa iba.
Eh, hindi man nilinisan. Hindi man dinaanan ng ano.
Pero pag ako guys, hindi na ako nagpapa-pedicure sa parlor dahil
Ano, pwede na yan.
Oo, sa ano, sa eskwelahan niyo dati.
marunong naman ako. Makontento kasi ako pag ako lang ang naglilinis sa aking kuko.
Ting, pwede na yan.
Pero pag sa parlor, parang
Dagdagan natin.
Kape-kape muna.
inuulit ko pa dahil hindi ako kontento sa mga ginagawa nila.
On mo na lang ako mapakape.
Ayan, si Bibi. Si Bibi na lang ang gumagawa ng buhok. Kasi ako nagkulot ng buhok kasi hindi ako marunong. Ang pangit ng kinalabasan. Yun, yung anak ng aking kapatid.
Hello, Baby Luna.
Siya na lang ang gagawa.
Magpaganda ka rin, Baby Luna.
Nag-iisang anak lang yan guys. Wala iyang kapatid.
Paganda rin ikaw. Ha?
Ayan, okay naman ang ginawa ko sa paa niya.
Uy, si Baby Luna yan
Diba? Ayan, tingnan nyo.
Bye-bye, bye-bye.
Kahit papaano eh, nalinis-linis din ng konti.
na. Hi. Sabi mo, hi.
Ayan ang aming apo, si Bibi Luna.
Bye-bye. Hi. Hi, guys. Hi, guys.
Ginaya ni
Hi, guys. Hi, guys.
Sobrang thank you po. So ayun, bandang hapon, after ng kainan, chismisan, nagkakantahan naman sila mga langga.
Taga Davao din ano niya?
Tapos, ah, tsaka na Po dumating yung iba naming kamag-anak dito sa kabilang bahay or doon sa kabilang bundok. Ayan naman po sila. So, nung pauwi na talaga yung ibang
Ayan, ako naman ang
Ako naman
kamag-anak, ito
nagkulot-kulot sa aking buhok.
guys ang mag-ano, kulot
mga langga, hindi talaga natin makalimutan itong
Tinry ko lang mag
ng buhok.
panoorin to.
Try natin.
magkulot-kulot kasi ang aking buhok ay buhaghag.
Pagdating ng gabi, ito na po yung view namin. May mga napunta pa rin po and napakahangin talaga dito.
Pag hindi na riban, ganyan yan, parang medyo may pagka-natural.
So, dito na lang din po sila
Diba?
Pero nung dalaga pa ako guys, hindi yan ganyan ang buhok ko, straight siya.
kumain. So, ito lang naman po ang kaganapan namin for today's video mga langga. Kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag kalimutan mag-like and mag-share.
Pero dahil sa kakariban, ayan, pag ano, ginugupitan mo, parang nag-natural na siya.
Daghang salamat mga langga and have a good night. Bye!
Pero mas maganda naman siya lalo na pag kulot.
Ito kasi sabi niya, ito
Ayun, tapos na yung kapatid ko, kaya ako naman nagkulot-kulot ng buhok.
sabi niya para sa bata. Pero maganda to. Oo. Eh, gusto niya kasi makapal.
Birthday pala ng panganay kong anak ngayong araw. Kaya naman,
O, diba guys? O, kulot na. Tapos na.
Pwede na ba ito? Hindi ko na lang kaya babalutin. Ito.
하고 싶습니다. 감사합니다. 되어서 이 상을 함께 나누고 싶습니다. 제 꿈을 이루는 것입니다. 에이비에스 씨비엔과 필리핀을 대표해서 이 자리에 설 수 있게 되어 매우 영.
Yan, nakabihis na siya. Kaso lang yung bahay natin kalat. <laughs> Ano yan, Bibi Luna? Ano yan?
Hindi na, kasi pag upo lang, meron naman upo eh.
Busy na sila guys. Busy na. Alis na sila si Ninong at si Ninang.
Laka!
Si Ninong at si Ninang.
Puro. Hindi naman, kasi ang dito ang putok eh. Dito sa dibdib lang naman to.
Sa ano man yan? Sa bewang lang siya.
Hoy, sa'yo to?
Yes, that's mine. Hi!
Pawis.
Ganda ng background. Lalaki ng bag. Kala mo, lalayas na to. Nakanektay.
<laughs>
Ah! Sa taas lang, wag lang sa baba. <laughs> Careful, careful. Alis na sila guys. Mag-anak sila ng kasal. Huwag ka masyadong lumapit sa camera. Asan na si Arman?
Natago yung bag.
Picturean.
<laughs> Oh.
Bye!
Pambihira.
Bye!
<laughs> Video. <laughs> Nakapasan-pasan eh. Oh, tingnan nyo guys. Pasan-pasan yung regalo niya.
Nag-ano kasi doon. Nag dito pa, ano mo dito? Picturean mo nga ako dito sa, sa kotse. Thank you.
Ingat. Ako na magbukas. Buksan na natin ang mahal na Reyna. <laughs> Ang mahal na Reyna. Baka traffic.
Bye!
Bye-bye.
Bye!
Isarahan natin. Isara natin ang mahal na Reyna. <laughs> Ingat kayo, ingat. Andun na sila guys. Alis na sila. Kami na naiwan.